So ngayong araw, wala kaming magawa ng asawa ko. Gusto ko sanang magpicture ng mga paninda ko pero masama yung pakiramdam ko. At medyo tinatamad na rin ako.
Butterfly! That's a butterfly! Oh no!
Kaya naman inaya ko yung asawa ko kasi may naisip ulit ako.
There's a butterfly! <laughs> Wait for me daw, Papa Irvin. <laughs>
Gusto ko kasing i-upgrade yung itsura ng pinagpipicturan ko. Kaya ito, dinaanan namin yung batang cute na cute na to para sumama sa amin. Tapos eto nga, habang nangunguha yung asawa ko ng kahoy na gagamitin namin, andito na naman tong makulit na batang to na nakikialam. So siguro nakikurious siya kung ano yung ginagawa namin.
Sabi niya. <laughs> Tulungan ka daw niya maghawak, Ohan, kasi it's heavy. <laughs>
So habang naglalakad nga kami, bigla niyang hinawakan yung kahoy kasi nga daw nabi- mabigat daw. Tutulungan daw niya si Papa Irvin niya. So sa parteng ito nga na dadaanan namin, eh medyo nakakatakot kasi meron akong hawak na bata. Tapos medyo magalaw pa yung bakal na ginawa nilang tulay.
Hey.
Okay, let's go.
Nung inuwi nga namin tong mga kahoy na to, eh may naisip pa yung asawa ko kasi hindi siya satisfied sa kahoy na kinuha namin. Gusto naman niya kumuha kami ng kawayan, kaya ito napabalik ulit kami para maghanap ng mga kawayan.
Yes.
At para maipasyal na din yung makulit na to. Kasi mukhang bitin na bitin pa siya at madami pa siyang energy.
Oh, you fall down. Look.
At ito na nga, dahil nga takot yung asawa ko sa aso, eh dito na kami dumaan, hindi na kami dumaan dun sa tulay.
Yeah. Oh no!
Ayan, so finally, nakakuha na po kami ng kawayan at ito, pauwi na kami sa bahay para simulan na namin na gawin yung pinapagawa ko sa kanya.
So eto na nga, sinimulan na ng asawa ko na lagarihin yung kawayan. At tawang-tawa nga kami kasi mapurol na yung lagari.
Bunny.
Pagkatapos nga naming maputol yung mga kawayan, e dumiretso na kami dito sa bahay para ayusin naman yung paglalagyan namin. So ito nga pala yung pinagpipicturan ko ng mga paninda ko ng ukay. And finally, after naming maikabit lahat, ito na po yung resulta. So very satisfied naman ako sa result ng ginawa namin. So yan yung kawayan na kinuha namin. So yan, ang ganda. So since namamahalan ako online, so yan na lang po ginawa namin, nag-D I Y na lang kami. Pasupport naman po ng small business namin. Ito po yung account na ginagamit ko para sa ukay-ukay business ko. At ito naman po sa aming banana chips. So yun lamang po and thank you so much. Bye-bye!